Ako po si Justiniana at ito ang aming #KwentongKayaMo. Kami ng aking mister ay parehong delivery personnel. Pero dumating ang mabigat na pagsubok. Pareho kaming nawala ng trabaho. Hindi namin alam kung saan kukunin ang pang-araw-araw at dahil sa hirap, nagkakaroon na rin ng tampuhan at away. Pero pinili naming bumangon sa tulong ng panalangin at pagiging magka-team, nagplano kami at nagsimula ulit. Hanggang sa unti-unti nakabangon kami. Ngayon, mas masaya dahil nakakasama namin ang aming apo araw-araw. Mas matalino at mas madiskarte na rin kami sa pagbabudget at hindi na basta nagpapa-stress sa buhay. At sa ngayon, natuklasan namin ang UnionDigital Bank. Malaking tulong para makapag-save at makapaghanda para sa aming kinabukasan.
#KwentoKayaMo!